Hi guys, ngayon paakyat po kami doon. Yan. Ito, mga kasama.
Let's go.
Yan, paakyat dyan. Yan, akyat kami, guys. May bahay yan po dyan? Ito po, akyat po tayo. Ay! <laughs> Ayan. Ay, insan. Ingatan mo dyan, oh. Para akong, maraming ni kwata, kadwa. Ayan, guys. Yan. Wow, sarap naman nung papaya, no?
Mas mataas pa yung, mas matarik pa yung inakyat ko.
Hi, Mai. Hello. Oy, Magdarling. Hello.
Ano kasi di ba madulas ang dahon?
Wow, guys, ganda ng view. Ayan.
Alam mo yung, di ba may mga tinatali na, ano, hawakan?
Ang baba nang naman, ka na.
Talagang hahawak ako ganyan.
Hindi naman matarik.
Tinutulungan ako ni Gigi na, "Huwag mo akong hawakan."
<laughs>
Gigi, hawakan niya ako. Huwag mo akong hawakan kasi para makontrol ko.
Ayan, guys, oh.
Hawakan niya ako.
Akyat kami.
Ayan. Oh!
Kaya mo ta?
Nasaan na sila?
Dito.
Ay. <laughs>
Hello.
Hi.
Welcome to Santol.
Santol. Ayan.
Yeah. Happy New Year.
<laughs> Same to you.
Malyawak.
Guys, oo. Nandito kaming lahat. Hello, Pogi.
Malyawak, malyawak.
La! <coughs> Nakakalola. Oh, guys. Manood na kayo ng view. Dito sa Santol. Bilagan, Santol.
Tialyaw ko, diak pay kitkitaan jay.
Ah! Nakakalola nga.
Jenny, adda pagpapicturan ni Jay. Diay nga banda ni Jay.
Oh.
Adda pagpapicturan ni Jay. Diay ni, adda inagaramid dati kasla.
Ah, yun, oo.
Pictura. Tapos adda ti pangalan ni Jay, inaramid dati.
Pero sarado.
Tao dito, di.
Ayan, guys.
Picturan mo kami nila James dito, oh.
Oo. Yan, dyan, maliwanag.
Oo, ganyan na, oo.
Yan, oh, dyan ka na, ano.
Dito tayo.
Okay.
Oh, dito tayo, Uncle. Pag ano na. Apat lang naman tayo. Oh.
Ha?
Apat tayo.
Oo, selfie.
Oh, selfie.
Selfie.
Yun.
Yan.
Wow.
Agkas kasi, direct na.
Karon.
Sus!
Tayo dito.
Tawa ko kan eh. Hindi naglugan ak ti cable ka, kidkid na.
Oh my God.
Yeah, dito, dito. Maganda rito.
Oo, kas para makita dun sa baba. Huwag ka lang lilingon sa baba.
Oh, tayo, Uncle.
Okay. Ay, Maliwanag.
Yan. Ang ganda ng view.
Kita yung mountain.
Oo, kitang-kita.
Pero meron pa pala din ibang kalsada ron, ano?
Oo, pero meron pa rin. Dito, baguhan lang yan, eh, yung pag ano. Pero hindi na kami ko, wala namang view doon nakikita.
Ito, ibang ano na yan.
Oh, ibang barangay yan.
Layo na yan.
Yung kanya, lulusot yan papuntang Benguet. Meron na silang ginagawa dyan, oh. Papasok papuntang Baguio. Pero hindi pa nagawa yung bridge doon. Kasi may ano yan, yung karayan.
Oo, may karayan.
Na nadadaanan. Dalawang bridge yata yun.
Talagang dadaanan mo, puro bundok, no?
Oo. Pero pag matagal na yan, baka pagdating ng araw, dito na rin karamihan ang mga Diretso pa Baguio na.
Papuntang Baguio, no? Magkakaroon na ng, oo, access dito sa Santol, papuntang Baguio.
Yan.
Oo. Parang doon nga sa kwan, dito sa Bitalag, papuntang Suyo, Cervantes, meron na rin connection papuntang Baguio. Mabalin ka nga mapan jay kwan, te, jay nga flower. Jay nagshootingan da jay kwan. Ni Judy Ann, doon sa may kwan. Yung ti flower jay, ano ba yung pangalan doon? Dito da nag-short-shortcut eh, Cervantes to Baguio, di Benguet. Adda pagnaan kami dito, eh. Agpa-Baguio ka, naggapu ka di Cervantes. Wala, kasi-kasi lang. Masanay ka lang aja eh. <laughs> Kasi di pa pamilya Banaue, di ka kasta naggagato, ti ka. Yapo. Di pa kami di Sagada, ta naturog kami di Sagada, ti maysa nga rabii.
Oo.
Nabigatan na, tama na, napan kami di Banaue, naturog kami man ti maysa rabii, sa kami simmalog met laeng. Di pa pamilya Sagada, kaya nagkua kami iti kuweba, nagnagna kami ti, diyan mo, mga 2 hours kami sa nga nagkasi-kasi, ano. Kasta mo marikrik na di bannog mo, ta, adu kayo. Sumrek kami ti uneg nga kuweba nga nagdanom nga pagpagnaan mi. Tapos nagsipnget. Aglilinao kami di uneg. Madami di tourist guide ni nga agisistorya, kay nga, kua ta, dito, kua, kabisadok dagitoy, kunkunana met di pakpakatawa. Siyempre, di pakpakatawa, kasangay nga nerbyos mo.
maikkat mo di
Manang Marlene kada Manang Mirna. <laughs> Tapos inervyos na, kindapat kami garyo nagti kuweba. Yang ito ti sinsinirek tayo, no ba, di tayo sabo makaawi.
Makaruwaran. Makaruwaran, wala na.
Kaya nagnani, nagkasta kami, rimmuar kami jay pa.
Nakapunta na sila?
Kasla,
Nakapunta na sila?
Tayo, kasla kami mo lang gaya nga Nagrikos kami.
Nagrikos lang.
Ay, tulod na kami Jay ti pagkuara, pagsarakan di entrance.
Tara na.
Di ko, di rimmuar kami, nagpangato kami.
Hindi kano Tapalan. Let's go. Hindi kano Tapalan.
Ay, Tapalan, nagpakua kami tatta.
Sabi ni Mayo.
Ay, diyan mo ano, maala pay di oras. Nya, makakua tayo pay dyan.
Oo.
Makasubli tayo pay. Siguro, mabalin niya pa. Uy, mabalin pay.
Paparan nyo yata ta.
Kami ko may tulod jubing yung kayo na di Tapalan. Subli tayo sa Tapalan. Di Castro ba?
Doon magandang ano, maraming ano, ano ba yung tawag kasi doon? Yung mga magandang ano. Balik na tayo, guys. Para ano, mapasyal mo, hindi lahat ng ano, alam mo yung sinasabi mo na Tapalan.
Tapalan saan yun?
Oo, sa Castro.
Oo nga, para maano na natin. Para isang kalsada lang.
Aray ko.
Oh, oh. May iba pa. Ito ka sa kaliwa. Oh, may bato, may bato. Hindi mo makikita yung salamin mo kasi madilim.
Hindi, kasi yung tsinelas ko, dapat dito rubber shoes.
Ba't kasi di ka nag-rubber shoes? Alam mong ganito ang pupunta natin.
Oo nga eh, dapat ano, rubber shoes talaga. Bilhin natin yung papaya doon, oh.
Oo.
Hindi, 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 sige lang.
Sige.
Ayokong ano,
Ano, off balance.
Para makontrol ko. Yung amo ko nga, di ba, inaano niya ako doon.
Madulas nga yung kapaa mo. Magkano po yung papaya?
Ay, ginatang ko dito papaya.
<laughs> Hindi pala for sale.
Akala ko for sale. Yan pala.
Not for sale.
Binili ko daw.
Bye! Bye, guys! Thanks for watching.